Ang Philippines ay nireject ang allegation na gun pointing sa South China Sea at sinabi na may karapatan kami na i-defend ourselves. At ang Philippine troop na stationed sa isang warship na grounded sa isang dispute sa South China Sea Shoal ay nagheld ng kanilang mga weapons dahil sa labis na paglapit sa ship ng Chinese Coast Guard boats, ngunit hindi nila ito itinutok sa kanila ayon sa mga military officials. At Chief of Staff na si Romeo Brawner ay disputed ang isang account ng Chinese state broadcaster na CCTV tungkol sa nangyari sa isang routine resupply mission para sa mga Filipino troops noong May 19. Ang CCTV ay nag-report na mayroong at least two Filipino personnel ang nagpoint ng baril sa direksyon ng isang Chinese Coast Guard vessel sa gitna ng confrontation sa BRP Sierra Madre na itinigil ng Manila sa Second Thomas Shoal at ginawang isang garrison noong 1999. Ito ay isa lamang preparation para sa self-defense kung sakaling may mangyaring hindi maganda dahil napakalapit nila, sabi ni Brawner, at idinescribe ang mga actions ng China Coast Guard bilang provocative. At may karapatan tayo na ipagtanggol ang ating sarili, sabi niya. At idinagdag niya na patuloy na ipaglalaban ng Philippines ang kaniyang sovereignty sa area. Sinabi ng mga military official na ang Chinese rigid hull inflatable boats ay lumapit sa loob ng halos 5 hanggang 10 meters mula sa BRP Sierra Madre at nag-seize ng ilang mga supplies na na-airdropped para sa troops. Sinabi ni Brawner na ito ang first time na ang supply na including na ang food at medicine ay na-seize ng Chinese boats. At ang aksyon na pagkuha at pag-confiscate sa aming mga supply ay illegal, sabi niya sa mga reporters. Hindi dapat kinukuha ang mga supplies ng ibang bansa kahit pa nasa panahon ng war. Ang mga Chinese personnel na inboard sa boats ay tinapon ang mga supply sa water, ayon sa Philippines Navy spokesman for West Philippine Sea Commodore na si Royce Vincent Trinidad. At hindi malinaw kung kasapi ba ito ng Chinese Coast Guard o Navy, sabi ng militar. Ang mga Filipino troops ay na-retrieve ang most of the items na na-airdropped noong araw na iyon, sabi ng militar. At sinabi ni Brawner na ang BRP Sierra Madre ay isang commissioned vessel ng Philippine Navy at authorized ito na magkaroon ng weapons. Ang China ay nag-claim ng halos lahat sa South China Sea, kabilang ang Second Thomas Shoal, at nag-deployed ito ng hundred of vessels upang magpatrol sa waterway kasama ang tinatawag ng Manila na Chinese Maritime Militia na sinasabing present din noong May 19. At ang China Foreign Ministry ay tinawag ang Philippine Action laban sa Chinese Coast Guard sa Second Thomas Shoal noong nakaraang buwan na illegal. Nag-warning na ang Beijing sa mga neighbor ng US tungkol sa geopolitical self-interest ng US sa region.
Ang warning mula sa China Foreign Ministry ay response sa mga claims ng Philippine President na si Ferdinand Marcos Jr. sa mga pinag-aagawang territory at isang malinaw na pagtukoy sa Beijing at sa mga territorial dispute nito sa Manila. At si Marcos ay nagbigay ng kaniyang comment sa Shangri-La Dialogue sa Singapore. Ang Chinese Foreign Ministry ay sinabi na ang Philippines ang solely responsible sa pagtaas ng tension sa South China Sea. Ito rin ay nagtook ng aim sa United States na sinasabi na ang bansa ay nagplay ng dishonorable role sa pamamagitan ng pag-support sa Manila at paggamit ng South China Sea issue upang i-provoke ang tension sa pagitan ng China at regional countries. Sinabi ng Beijing na willing itong mag-continue na makipag-cooperate sa mga members ng Association of Southeast Asian Nations kasama na ang Philippines upang ma-manage ang mga differences at palalimin ang maritime cooperation. At sa kaniyang speech sa opening ng Shangri-La Dialogue, binigyang diin ni Marcos ang kahalagahan ng international law sa pag-assert ng Manila claims sa South China Sea at na-refer sa isang bidding noong 2016 ruling ng isang tribunal sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague na na-reject ng Beijing ang mga territorial claims sa mga waters. At ang anumang effort na ma-resolve ang mga maritime differences sa East China Sea at South China Sea ay dapat nakabatay sa international law, sabi ni Marcos sa speech, at idinagdag niya na dapat nating i-respect ang mga legal settled rights. Samantalang ang China views the International Tribunal ruling na illegal at nakipag-argue na ang Manila unilateral initiation of international arbitration ay walang consent mula sa Beijing at nag-violate sa international law. Hindi inaccept ng China at hindi nag-participate sa South China Sea arbitration case o kahit tanggapin ang anumang mga claims at actions na based sa rulings. Ang China territorial sovereignty at maritime rights at interest sa South China Sea ay hindi maaapektuhan ng ruling sa anumang circumstances, sabi ng ministry. Ang China ay nag-claim ng most of the South China Sea, ngunit ang Philippines, Vietnam, Malaysia at Brunei ay nakikipag-compete sa territorial claims sa isang resource-rich waterway. At simula nang maupo si Marcos sa posisyon, 2 taon na ang nakalipas, ang Philippines ang pinaka-assertive country sa pagtutol sa mga territorial claim ng Beijing sa mga pinag-aagawang territory. At kahit na walang territorial claim sa South China Sea, ang Washington ay committed sa pag-upholds ng freedom ng navigation sa mga waters at sumusuporta sa mga Southeast Asian allies kasama na ang Philippines.
Sa kanyang meeting kasama ang US counterpart na si Lloyd Austin sa sidelines ng Shangri-La Dialogue, ang Chinese Defense Minister na si Dong Jun ay inaccuse ang US sa pag-endanger ng security sa region sa pamamagitan ng pagsuporta nito sa Philippines. Sinabi niya na ang US military activities sa pinag-aagawang Second Thomas Shoal na kilala bilang Renai Jiao sa Chinese at Ayungin Shoal sa Philippines, at ang pagpapalagay nito ng isang missile system sa Philippines ay real threat sa regional security. Samantalang si Austin ay ipinahayag ang importance ng respect sa high seas freedom of navigation ay guaranteed sa international law, lalo na sa South China Sea, ayon sa pahayag ng Pentagon. At ang naging response niya sa mga question matapos ang kanyang speech ay binanggit ni Marcos ang mga recent na clashes with Chinese ships at nagbabala na ang death ng sinuman na Philippine Coast Guards ay very close sa kung ano ang idinedefine bilang act of war. Si Marcos ay nag-take ng mas tougher approach laban sa China sa South China Sea. Mula nang siya ay umupo sa position, 2 taon na ang nakalipas, at ang bansa ay naglakas loob na palakasin ang kanilang military relation sa US sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga pagsasanay at holding ng kanilang first three-way drill na kasama ang Japan at Amerika. Sinabi niya na tinatanggihan ng Manila ang anumang attempt na ma-deny ang strategic agencies, lalo na sa forces na nag-seek at insubordinate ang ating interest. Samantalang ang US ay walang territorial claims sa mga pinag-aawayang waterway at ito ay nakatuon sa pag-upholds ng freedom sa navigation sa South China Sea at pagsuporta sa mga Southern Asian allies tulad ng Philippines. Sinabi ni Marcos na ang stabilizing presence ng US ay crucial sa regional peace, ngunit nireject ang idea na ang kanyang bansa ay kailangang pumili sa pagitan ng Amerika at China at idinagdag na ang parehong bansa ay dapat i-manage ang rivalry in responsible manner. At nagsalita sa isang presser matapos ang speech ni Marcos, si Lieutenant General Healey ay sinisi ang Manila sa paglikha ng mas maraming problema sa South China Sea. Sinabi niya na bagamat sumasang-ayon siya sa ilang mga views ng President ng Philippines, meron siyang doubt at pagtutol sa ilang mga points. Ang Chinese Lieutenant General ay inaccuse ang Philippine government na provocative at sinasabi na ang mga dispute at incident sa mga pinag-aagawang territory ay naging mas frequent mula nang umupo si Marcos sa posisyon. Sinabi rin niya na pinalakas ng Manila ang kanilang military alliance sa US habang hinihikayat ang mga bansa sa outside ng region na itigil ang pag-interfere sa issue ng South China Sea.
At tungkol sa red line na binanggit ni Marcos, inilarawan ng general na ito ay hypothetical. At kung ang pagkamatay ng isang tao sa isang conflict ay maaring mag-trigger ng war, sa palagay ko, ay napakadali para sa isang bansa na magsimula ng war. Ang 3-day conference sa Singapore ay kasama rin ng isang meeting sa pagitan ng Chinese Defense Minister na si Dong Jun at ang kanyang US counterpart na si Lloyd Austin. Inilarawan ng Beijing na ang meeting bilang positive, practical at constructive. Nag-usap ang dalawa tungkol sa mga major flashpoint kabilang ang South China Sea at ang Taiwan Strait. At ang President ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky ay nag-surprise stop sa Philippines upang makipagkita kay President Ferdinand Marcos Jr. sa Malacañang Palace na kung saan both leaders ay nagsalita sa kanilang commitment sa sovereignty at isang global rules-based order. Pinasalamatan ng Ukraine President ang Philippines sa pagsuporta sa territorial integrity at sovereignty ng Ukraine. At nagpapasalamat sa inyong big word at malinaw na posisyon tungkol sa amin at tungkol sa occupation ng Russia sa aming mga territories. Sa pagkakataong iyon, sinabi ng Palace na sinabi ni Marcos Jr. kay Zelensky na ito ay good news na ang Ukraine ay magbubukas ng embassy sa Manila dahil nais naming patuloy na tumulong sa anumang paraan na kaya ng Philippines at sa pamamagitan ng multilateral at ang UN. Ang leader ng Philippines ay nag-promise na gagawin ang lahat upang i-promote ang peace at tapusin ang fighting na tumutukoy sa war ng Ukraine laban sa Russia. Ito ay magiging mahirap na daan upang makabalik tayo sa isang situation na morally acceptable hindi lamang sa Ukraine kundi sa buong mundo, sabi niya. Sinabi ni Marcos Jr. na ang Philippines ay patuloy na nagpo-promote sa continuing adherence sa international rules-based order ayon sa Palace News. Sa isang oblique reference sa Manila repeated assertion na ang China ay dapat sumunod sa international rules-based order, lalo na sa ongoing dispute sa territory sa South China Sea. At ang 2016 International Arbitral Ruling na nireject ng Beijing at natuklasan na ang China maritime claims ay ipinapakita ang isang 9-dash line na mas lumapit sa South China Sea kasama ang pinag-aawayang mga isla ng Second Thomas at Scarborough ay walang basis sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Ang retired Supreme Court Associate na si Justice Antonio Carpio ay sinabi sa This Week in Asia na hindi na siya nagulat sa sudden visit ni Zelensky.
At sa Europe, sinusubukan ng Russia na ma-overturn ang foundational na UN Charter principle na lahat ng dispute sa pagitan ng mga state ay dapat masettle peacefully. Ipinagbabawal ang paggamit ng force o threat ng force upang masettle ang mga ganitong dispute. Paliwanag ni Carpio kung bakit ang visit ay nasa national interest ng Philippines. Ang Russia ay ino-overturn ang principle na ito sa pamamagitan ng invasion ng isang bahagi ng Ukraine upang isettle ang isang territorial dispute, sabi niya. At sa South China Sea, ang China ay gumagamit ng threat of force upang masettle ang territorial at maritime dispute sa mga China's neighbor. Si Carpio, na ginawa ang South China Sea dispute bilang personal crusade, ay nagsabi na ang Russia at China ay sinusubukang ma-overturn ang foundational principle ng UN Charter, na ang tama ay ang makapangyarihan, isang concept na sinabi niya na nagdulot ng two world wars. Si Lucho Blanco Pitlo ay isang research fellow sa Asia Pacific Pathways to Progress think tank sa Manila at sinabi niya na maaring nakita ni Zelensky ang Philippines na isa sa pinakamalapit na sumusuporta sa layunin ng Ukraine. At tinukoy niya sina Zelensky at Marcos Jr. ay nagbigay ng direct at indirect na mga remarks laban sa China. Sa Shangri-La Dialogue Security Forum sa Singapore noong last weekend, ang pagtanggap kay Zelensky ay maaring palakasin ang image ng Philippines bilang steadfast supporter ng international law at mga norms, lalo na ang di paglabag sa sovereignty at integrity ng territory na under siege sa Ukraine dahil sa pagsalakay ng Russia, sabi ni Pitlo. Ang president ng Ukraine ay naglakbay patungo sa Philippines ng direct mula sa Shangri-La Dialogue, na kung saan siya ay nanawagan sa mga Asian countries na sumali sa isang June 15 summit sa Switzerland. Sa isang press briefing ng Singapore Forum, siya ay nag-accuse sa China na nagpe-pressure sa ibang mga bansa na i-boycott ang Switzerland Peace Summit. Hindi pa nag-respond ang Beijing sa kanyang mga accusations. Isang maliit na contingent ng mga opisyal ng pamahalaan ang bumati kay Zelensky na pinangunahan ito ni Marcos Jr. at kasama ang kanyang pinsan na House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at Foreign Secretary na si Enrique Manalo. Ang President ng Ukraine ay nakasuot ng isang signature casual outfit na black na shirt at khaki na cargo pants, isang outfit na karaniwang ipinagbabawal sa Malacañang Palace, ay na-accord ng isang honor guard. Inaasahan ni Zelensky na makakausap si Marcos Jr. sa Shangri-La Dialogue, ngunit umalis ang President ng Philippines matapos magbigay ng kaniyang speech noong Friday ng gabi bago nag-arrive ang President ng Ukraine.
Ang meeting noong Monday ay nagmark ng ikalawang pagkakataon na pinag-usapan nila Zelensky at Marcos Jr. ang war sa Ukraine dahil meron silang phone conversation noong nakaraang taon ayon sa isang post ni Marcos Jr. noong February 1. Ang Philippines ay clear na nagpahayag ng support sa mga resolution sa United Nations na ipinasa sa simula ng war sa Ukraine, sabi ni Marcos Jr. noong May noong nakaraang taon sa Center for Strategic and International Studies sa ASEAN Leadership Forum sa Washington. At nire-respect natin ang sovereignty at territory ng bawat bansa sa buong mundo. Si Marcos ay tinawag ang situation sa Ukraine na incredibly critical at sinabi na ang Association of Southeast Asian Nations ay lubos na sumasang-ayon na ma-protect ang sovereignty rights ng bawat bansa at tinawag ang conflict sa Ukraine na isang bagay na anachronistic in the modern world. Ang isang civilian group sa Philippines ay nagpapahayag ng condemnation sa China dahil sa modern piracy sa Second Thomas Shoal. Isang civilian sa Philippines ang nag-accuse sa Beijing ng paggawa ng modern-day piracy sa disputed South China Sea at nagpahayag na magpoprotesta sa labas ng Chinese Embassy habang patuloy ang mga tensyon sa maritime sa pagitan ng dalawang panig. At si Rafaela David ay isa sa mga leader ng Atin Ito, ay nagsabi na hindi dapat makaligtas ang Coast Guard ng China sa report ng pag-seize ng mga supplies para sa mga Filipino troops na nakastation sa isang lumang warship na nag-serve bilang isang militar na outpost sa Second Thomas Shoal. Si David ay nanawagan sa mga mamamayan na ipakita ang kanilang unyielding spirit sa rally sa harap ng Chinese diplomatic mission sa Manila upang iprotesta ang incident noong May 19 na nagresulta rin sa allegation sa pagbabawal ng medical na pag-evacuate ng isang may sakit na soldier sa BRP Sierra Madre na grounded ng Philippines sa Shoal noong 1999 upang ipahayag ang kanilang territorial claims. Ang Philippine Navy spokesman para sa West Philippine Sea na si Commodore Roy Vincent Trinidad ay sinabi na ang mga personnel ng Chinese Coast Guard ay kinuha ang isang package na na-airdrop ng militar para sa mga troops sa outcrop at suspecting na ito ay mga materials para sa construction upang palakasin ang crumbling vessel. At siya ay sunod na naglabas ng mga pictures na nagpapakita na ang parcel ay naglalaman ng mga ration of foods na na-dispersed sa dagat. Ang West Philippine Sea ay ang term na ginagamit ng Manila upang i-describe ang mga eastern side ng South China Sea na nasa loob ng exclusive economic zone at territorial waters.
Inilarawan ni David ang gawain bilang outright modern-day piracy at assault sa ating dignity bilang isang nation. At ang matatapang na mga Philippine frontliners ay deserve ang unwavering support, not pillaging by foreign aggressor, sabi niya. Ang Second Thomas Shoal, na kilala sa Philippines bilang Ayungin Shoal, ay naging center ng tension sa pagitan ng Manila at Beijing sa mga nakalipas na taon. Ang Chinese fishing boats and Coast Guard vessels ay madalas na i-blocked at madalas na ma-rammed ang mga ship ng Philippines sa resource-rich waterway na nagtutulak sa Manila na maghain ng paulit-ulit na diplomatic protest tungkol sa behavior ng China. Ang Beijing ay kiniklaim ang sovereignty sa halos buong South China Sea, kung saan may mga nag-aagawang claim ang Philippines at iba pang mga bansa, at nireject ang 2016 international ruling na nag-decide para sa favor ng Manila, at natuklasan na walang legal na assertion ang mga claims ng China. Sinabi ni David na ang demonstrasyon sa susunod na linggo ay tungkol sa pag-stand up para sa kung ano ang tama at kung ano ang nararapat sa atin. At we made it clear na ang West Philippine Sea ay hindi dapat ibigay sa ibang bansa. Samantalang hinihikayat ni Senate President Francis Escudero ang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. na ibahagi ang incident ng pag-seize ng food supplies sa mga bansa sa ASEAN. At sinabi ni Escudero na ang 10-member bloc ay maaaring hindi kilalang political association, ngunit nagsiserve pa rin ito bilang isang forum upang i-discuss ang mga pangyayari sa Southeast Asia. At ipinahayag niya ang pag-asa na mababawasan ang tumitinding tension sa pamamagitan ng peace talk at sinasabi na walang sino man ang nagnanais na magkaroon ng anumang uri ng war sa ating region.